Ama naming Diyos na nasa langit, lumalapit kami sa iyo ngayon ng may pagpapakumbaba. Sa gitna ng bagyo sa aming buhay, Ikaw ang aming kublihan, ang aming lakas at ang aming katatagan. Maraming pagsubok ang dumaraan sa amin, sa aming pamilya, sa aming kalusugan, sa aming kabuhayan, at sa mga bagay na hindi namin lubos maunawaan. Pero ngayon, sa liwanag ng iyong salita sa Santiago uno, dalawa hanggang apat, kami ay natututong magalak hindi dahil hindi namin nararamdaman ang sakit, kundi dahil alam naming may layunin ka. Panginoon, turuan mo kaming magtiis. Kapag kami nanghihina, palakasin mo ang aming loob. Kapag kami naguguluhan, liwanagan mo ang aming isipan. Kapag kami pagod na, yakapin mo kami ng iyong kapayapaan. Hayaan mong ang bawat luha ay maging butil ng pananampalataya. Ang bawat pagkabigo ay maging hakbang patungo sa pagkahinog, at ang bawat sugat ay maging patunay ng iyong paggaling. Ama, hindi man namin makita ang buong larawan ngayon, pinipili naming magtiwala. Ipagkaloob mo sa amin ang katatagang hindi natitinag, ang pananampalatayang matibay, at ang pag-ibig na hindi kumukupas. Salamat po sa iyong mga salita na nagbibigay buhay at pag-asa. Ito ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Nawa ay kumatok sa inyong mga puso ang panalangin natin sa araw na ito. Kung nais ninyo po ang ganitong uri ng panalangin, please consider following and subscribing to our channel. Maaari ninyo rin pong ibahagi ang panalangin na ito sa inyong pamilya, kamag-anak o kaibigan. Hanggang sa muli po, may God bless you and your loved ones always.